A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innal Qur'ana kalamullahi minhu bada'a bila kayfiyati qawlan wa anzalahu ala rasulihi wahyan wa saddaqahul mu'minuna ala dhalika haqqan wa ayqanu anna kalamallahi ta'ala bil haqiqah laysa bimakhluqin ka kalamil bariyah. Faman sami'ahu faza'ama annahu kalamul bashar aw kalamul bashar faqad kafara. Mga kapatid sa Islam, ang Quran ay salita ni Allah. Nagsalita si Allah, sinimulan niya ang pagsasalita na ito nang walang sino mang nakakaalam kung paano siya nagsalita. Ito'y ipinadala niya sa kanyang sugo na si Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang pagpapala at kapayapaan sa pamamagitan ng wahi. Wasaddaqahul mu'minun, at ito ay pinaniwalaan ng mga mananampalataya ng tunay. Ibig sabihin, tunay na ito nga ay salita ni Allah. Ayqanu annahu kalamullahi. At kanilang napagtanto na ang Quran ay salita ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tunay ang kanilang paniniwala. Bil haqiqah, bil haqiqah. Katotohanan or tunay nga na ito ay salita ni Allah. Laysa bimakhluqin kakalamil bashar. Ang Quran ay hindi kabilang sa mga nilikha ni Allah, kahalintulad sa mga salita ng mga tao. Dahil ang salita ng mga tao ay kabilang sa nilikha ni Allah, dahil ang mga tao ay nilikha rin ni Allah. Faman sami'ahu faza'ama annahu kalamul bashar. Sino man ang nakarinig ng Quran at kanyang inakala o di kaya'y ang kanyang paniniwala ito ay salita ng mga tao o salita ng tao, faqad kafara. Katotohanan, siya ay tumalikod sa Islam. Mga kapatid sa Islam, mahigpit ang babala ni Allah subhanahu wa ta'ala sa mga taong nagsasabi na ang Quran ay salita ng tao. Sabi ni Allah, sauslihi saqar. Kalain niyo po mga kapatid, sauslihi saqar. Ang saqar ay isa sa mga pangalan ng impyerno o di kaya isa sa mga parusa sa impyerno. Bakit? Sabi niya, in hadha illa qawlal bashar. Kung ang Quran sa kanilang paniniwala ay salita ng tao. Kaya mga kapatid sa Islam, mag-ingat po tayo. Dahil ang Quran ay salita ni Allah at hindi kabilang sa mga nilikha ni Allah. Maraming salamat po.